Good morning, mga kaGiGiL. Ginigisa ko lang po yung giniling natin, ano, para sa gagawin nating ulam later. Ayan. Ayan na po yung ginisa natin na giniling na pork, ano. Tapos meron tayong celery, may onion, and may carrots. Tapos may egg tayong isa. So, combine po natin lahat yan. At gagawa po tayo ng lumpiang Shanghai. Okay? Lagay po muna natin itong celery, onions, itong carrots, at isang egg. Ayan. Ayan. I-mix lang po natin yan, ano?
Thank you sa mga experiences na binigay mo sa akin. Thank you for being my second mother. Thank you for being my best friend sa amin ni Marco.
Yan. Pwede na yan, ano? Pwede natin magbalot.
Support natin sila in terms yung sa mga talent nila, i-showcase natin sila terms of, kunwari, guesting, para makilala din sila. Additional with the advocacy po ng FIPF, ito yung community bank po namin. We do scholarship din sa mga gustong mag-aral. Bali, magkakaroon kami ng scholarship, pipili ang isang chef, tapos pag-aaralan siya na makatapos. And then pay it back yung nakagraduate din naman. And then second is we have to medical mission and livelihood advocacy rin po sa bawat probinsya, nationwide, and as well sa mga international namin na hindi nakikita sila sa limelight kasi hindi sila makapag-air. So, magkaroon kami ng isang show na makikita sila, podcast.
Oo, kasi kailangan mag-outshine naman yung local natin, eh, no? Diba? Parang lagi natin nakikita na lang is yung mga international. Kaya actually, it's my ano, no? Bakit kaya ang mga mostly executive chef from our country, no? Five-star man yan, puro international, no? The only executive chef na meron tayo na Filipino is si Pablo Boy Logro. Siya lang. Pero nonetheless, wala na pong executive chef na Filipino. Parang may discrimination ng konti. Sa sarili nating country. Yes, totoo, totoo po ito. Now, yan.
Ayan, nakagawa po tayo ng 20 pieces na maliliit. Ayan. Prito na lang po natin yung later, mga kaGiGiL. Ayan. Nagluto po ako ng crab and corn soup. Tapos nalagyan ko lang ng egg. Ayan. Luto na to, no? Para katerno na ating lumpiang Shanghai later. Ayan. Start na tayo mag-fry, no? Mainit na yung mantika natin.
Maliliit lang yung nagawa ko. Ayan. Ayan, baliktarin na natin. Ayan, sakto lang, ano? Okay, hanguin na natin. Ayan.
Pati kanan.
Ayan, ano? Ayan, second batch. Ewan ko, okay, baliktarin na natin. Wow, medyo nasunog. Ayan na, no? Ito yung ating, ano yun? Crab and corn soup at ang ating lumpiang Shanghai. Ay, Diyos ko, kain na tayo, mga kaGiGiL.